Yo, good morning mga tol. What a day. <laughs> Dapat, di man naman maulan kaso maulap. Kaya ito, nakakapote ko ngayon. Ngayong araw, ito na yung ano natin, Year End Ride. Pupunta tayo na sa Cagraray, preferably sa yopi's Point. Yan, may meet up ng mga Uragon Pitikeros at Uragon Motovloggers. On the way na ako dito sa Bato at magmi-meet up kami ni Takbong Turista, ni Rosgo at ni NG Photography. So dito hindi maulan. <laughs> Nakakapote ako as in, pati yung nakafootsack. <laughs> Pasiguro ba, eh, ang dilim ng ano, diyan papunta ito sa Albay yan. Ito, madilim yung kalangitan. So time check siguro ano na, 5:20, 5:30. So magmi-meet up kami dito sa Bicol Petroleum Bato at sabay-sabay na kaming pupunta ng Albay. Ayun oh, napakaulap oh. Hindi ko na to rin. <laughs> Ayun oh, bumagsak na yung ulan doon. Pag alis ko ng bahay, ayun, umaambon. Kaya nagkapote na ako. Kapote gaming tayo. Huwag na natin hintayin bumuhos pa yung ulan. So sana mamaya pagpunta natin doon sa yopi's Point, huwag naman ulanin. Ito yung year end ride na natin for 2023. Di na tayo nakakapag-ride ng ano, malayo. Hanggang trabaho na lang at bahay ang naging nagra-rides. Right, so mamaya na lang mga tol. At pag doon na tayo yung mga kasama natin sa meet up place. Alright, so nandito na tayo sa ano, Bicol Pet. At kasama na natin yung tropa. Takbong Turista, Rosgo, Pitik ng Raider, NG Photography in the house. Ang sweet naman ng dalawa oh. So pupunta muna kami ng ano, Matacon. Konting breakfast na muna. Tapos may hinihintay na isa pa at lalarga na. Sana hindi na ulanin. Inalis ko na yung kapote ko. Tara! <laughs> Madilim pa yung ulap doon oh. Oh. Walang pamalakasan. Ako lang yata yung iiwan dito. Ah, hindi, may ano. Ay puta na. Rosy Click. <laughs> Si NG. Ano yan? <laughs> Tara, tara. Spear, spear. Dito lang ako sa ulian ng mga ano. <laughs> Let's go. Ano ba?
Alright, so nandito na tayo sa Silara Eatery. Dito muna tayo kakain ng breakfast. Tapos Gina G. Na mahirap pag walang kapote, pahinto-hinto. Right. Alright, so nandito na yung mga ibang kasama natin. Si Drenz, at tayo ay pupunta na rin ng Albay. Actually, nasa Albay na tayo. <laughs> Dito yan sa Matacon, Polangui. So lang kami magkakasama. Sa 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dito lang ako sa ulian. <laughs> Abante. Right, let's go. So yung ibang kasama natin nasa venue na. Malapit lang kasi sila eh. Eh tayo pang CamSur pa, kaya mahaba-habang biyahe pa to. Siguro more than 1 hour doon na tayo. Right, so babakbakin na muna natin to. Tamang ano ba? 80? 80 <laughs> lang tayo. So sana wag nang umulan. Sumilip na rin si Haring Araw. Right. Dami natin kasabay ah. So nandito pa lang tayo sa Guinobatan. Marami na rin nag-rides ah. Sabayan natin yung big bike kasi hindi tayo makahabol. <laughs> Alright, so dito na kami dumaan sa may ano, Legazpi. Madadaanan natin dito yung wildlife park. Tapos yung airport. Diretso na tayo. Ang bilis din na ano, Narlo. Ano kaya mga yon? <laughs> Naiwan kami. Dito yung papasok ng ano, wildlife. Ay doon sa ano, Linyong Hill. Dito oh. Doon. Tapos ito yung provincial jail. Katabi ng wildlife ito. So ayan. Albay Park and Wildlife. Kumusta kaya yung mga alaga dyan? Tapos dito naman yung ano, airport. Alright, so nandito na tayo sa ano, palabas ng Legazpi, kakaliwa. So na hinintay tayo nila ano, takbong turista dyan sa may Shell. Ngunit si Ross nang iwan. <laughs> Nasa Santo Domingo na pala. <laughs> Nahiwalay eh. So ito yung ano, Aquinas at ano na ngayon, UST Legazpi. Tapos dito yung mga regional center. Yan, lahat ng offices ng ano, gobyerno. Puta, ang bilis nila. Pagasolina ko kanina kasi sira tong gauge ng ano ko. Ako si Madam. Ayan oh, hindi na siya masyadong umaangat pero full tank na yan. <laughs> Sagad na. Kaya ito na naman ang ating papalitan. O kanina, marami ng ano, yung motorista na dumaan, o yung mga naka big bike, pupunta rin yun doon sa Bisibis. Ride safe sa ating mga tol. So nandito na tayo mga tol sa Santo Domingo, Albay. Tatago pala si Mayo no. Wala, hindi natin makita. Nasa ano ng ulap. Ayun, wala. <laughs> Hindi natin makita. At ito nga maaraw na. Salamat at ngayon ay umaraw na yung panahon natin. Sana ganito lang, huwag na umulan. Kagaya kanina doon sa CamSur, pabugso-bugso yung ulan kaya napilitan tayong dalhin yung kapote. Right, so dito na tayo papasok ng town proper. Ano na kaya iba? Oh, marami din magra-rides papunta ng ano, punta ng Misibis. So yung mga tol ay papasok Doon tayo dadaan. May aso. Nauna na si Ross dito. <laughs> Nang iwan. Hindi siya naghihintay. Sana maging okay yung rides natin ngayon at wala tayo maging aberya, maaksidente dito sa ano, sa daan. Maging smooth lang yung ano natin. Year End Ride 2023. Alright. So bihira akong maka ano dito, mapadpad dito sa parte ng Bicol na to. <laughs> Siguro yung ano, pagpunta ko dito sa Misibis, tagal na rin. Nakaano kami noon, multicab, yung pampasayerong ano, maliit na cab. Way back ano pa yun, siguro college pa ako noon, tagal na rin. So ngayon, babalik tayo dito ng nakamotor. Ito din pala dito sa Santo Domingo. Ganito rin pala sila katao dito. Ayun ako, dahan-dahan lang tayo. Nasa proper na tayo ng Santo Domingo. Ito yung market nila. Ayun, parang ano ngayon, market day. <laughs> Maraming ano, namamalengke. Ano ba tayo? Diretso ba? Oo nga, diretso. Talagang bihira na ako nakaano dito. Maraming riders din dito ang nag-ano. May hinihintay ba sila? Malamang. <laughs> Alright. Yung mga kasama natin, nauna na rin. Pati si Madam. Yung tanaw yung dagat dito. Pabulusok. Diyan pala yung SDNHS. So shoutout kay ano, yung pinsan ko si Gistoni Beltran, Giston Nico. <laughs> Gistoni. Siya yung ano, band director ng ano, SDNHS band. Kung wala kang kasamang ano, marunong dito, mawawala ka. Pero magtanong-tanong na lang. <laughs> Maraming mag-year end ride talaga ngayon. So tingnan natin mamaya kung marami tayong makakilalang mga riders din. Right, see you in a bit. Nandito pa lang tayo sa ano, kabungadan pa nga lang ng ano. Pero marami ng ano, twisties oh. Tinaguri ang Marilaque ng Bicol to. Kasi favorite spot to ng mga riders. Weekend rider, yung mga nagra-rides. Tingnan nyo naman kasi yung kalsada oh. Napakaangas. Pero parang nakita ko si ano, Lakwatsero, ikaw ba yan? <laughs> Sabi mo hindi ka sasama. Ba't nandito ka? Yan oh. Lakwatsero na Benyo, ba't nandito ka? <laughs> Ayan oh, shoutout sa Pitik Clothing. Mula sa ating kaibigan na si Ray. Pitik ng Rider. Napakaangas oh. Pitik Clothing yan. Mauna na ako sa'yo, Lakwatsero. <laughs> Ba't andito ka pala? Sabi mo wala ka. <laughs> Alright, shout out. Enjoy muna natin tong twisties oh. Hihi. Gang gang. Alright. <laughs> Sheesh. Ito yung mga namimiss kong ano, dinadaanan, yung mga ganyan kurbada. Ah, dito may mga nagkatambay na oh. Ayan, shout out. Ganda kasi ng ano dito, oh, tabi ng dagat. Tapos ito resort yata yan. Mahaba-haba pa tayo ano, 20 kilometers pa oh, Misibis Bay. Alright, ganda. Oh, may aso. <laughs> Yan kalaban dito pag magano, aso nasa gitna, mga kalaban ng riders. So ingat-ingat lang tayo. Oh, tricycle.
Yan, basa. Mga ganyang ano. Yuhuu! Aso na naman. Eh, sarap. Mga twisties dito, oh. Tapos ganyan pa yung kalsada. Mapapa-banking-banking ka talaga niyan. Yan, oh. Dagat. Nako. <laughs> Napakatalim ng ano. Nako. Ayan, oh. <laughs> Humihiga pa ha. Oo na, oo na. Kayo na magaling. <laughs> May kasabayan tayo dito sa likod. Nako. Yeah. <laughs> Tamang chill ride lang tayo. Tapos ganitong kurbadahan, no. Sheesh. Misibis Bay, 10 17 kilometers. You know, bumungad na yung magandang ano, magandang tanawin. Sige, overtake na kayo. Mag-i-enjoy lang ako dito sa ano, view, mga tanawin, no. Right. Yan, may lady rider tayong kasabay. Yan, shout out sa inyo mga naka NMAX sa Gravis. Ang ganda naman kasi ng mga twisties dito, oh. Mapapahiga ka sa ano, banking. <laughs> Paakyat pa. Sheesh. Ito tayo sa hulihan. Palaban tong akyatan, oh. Fully loaded. <laughs> Nako, huwag ka dyan, par. Delikado dyan, par. Huwag ka sa gilid. Iya ako. Ina-overtake ka na. Delikado yung ginagawa mo. Welcome to Bariw. Mga lugar ng mga bariw. <laughs> Hindi yung baliw, ah. <laughs> Yeah. Grabe, mahaba-haba pa to. Nasa kaliwa ko mga par, dagat na yan. Kaka-enjoy talaga dito mag-ride, so. Sheesh. Yan, oh, dagat na yan dyan. Habol kayo, habol. <laughs> Ay, magkarera kayo. Bahala kayo sa buhay nyo. <laughs> Naku, ako mag-enjoy lang dito mag-banking. Bahala kayo magkarera dyan. <laughs> Nakakausap na. Ginigit-git mo daw kasi ako eh. <laughs> Sige. Kayo lang mauna. Dito lang ako sa ulihan. Yeah. Tugtugtug. Ito, di uso yung helmet na isuot, oh. <laughs> Marami pa tayong makikita sa ano, sa unahan. Ito na yung Sola Bridge. Dito na sila. Andito na sila. Yala. Una na daw tayo. Touchdown Sola Bridge. Ayan, oh. Daming riders sa mga big bike, oh. Oh, oh, oh. Gang, gang. Par, par, par. Picture, picture muna kayo. Si ano yun? <laughs> Sino nga yun? Makakasama ni Maugma TV sa kani Kasi Vlog. Alright, banking, banking. Yeah, shout out sa kasama natin, oh. <laughs> This is why we ride. Yan, NG, NG. NG photography yan, oh. Oo.
Doon tayo sa ano, Yogi's Point. Oh, maraming nag-ano din dito, nagbabike. Kita nyo naman kasi, napakaganda ng place, ano, nature. Lapit tayo sa kalikasan, no, kay Mother Earth. Saka napakasariwa ng hangin dito. Whew. <laughs> Ganda rin yung Notaro Shock na ano natin, pinalit sa RCB. Sabog na talaga kasi yung RCB ko eh. Eh mga par, oh, mga par. Hihi. Hello. Yan, takbong turista yan, oh. Yan, oh. Oh. <laughs> Puta. Akyat, akyat pag-ay. Mahina talaga yung sprocket ko sa akyatan. Pero ganun pa man, maganda pa rin dito. Tingnan mo yun, oh. Paakyat pa yun doon. Tarik. So yun yung ibang kasama natin, nauna na doon. Baka naghihintay na at mapipitikan din tayo. Alright. So ride with our limits lang natin. Huwag nating pilitin yung hindi naman natin kaya para safe lang yung rides natin. Alright. Hey, basa. Grabe ang tarik, oh. Tarik na kurbada pa. Dos lang tayo, dos. <laughs> Ay, naka. Pero enjoy, oh. Oh. Marami na tayo mga riders na nakakasalubong. Geng-geng to mga paro, mga mo. Mabuhangin, oh. Sa to sa mga dapat iwasan natin. Oh, may Cagraray District Hospital. May hospital pala dyan na ilalagay. Ganda yan. Dito na yung Yogi's Point, oh. <laughs> Alright. Yogi's Point. Balik tayo. <laughs> Dami nagbabanking dito, oh. Kaya, shoutout sa mga tropa. Rosgo! <laughs> Alright, so nandito na yung mga ano natin. Black Ronin in the house. Tol Jerome. <laughs> Long time no see.
Long time no see mananga.
<laughs> Saan si big bike mo?
Pinakirilo ko na.
Marinina. <laughs>
Gabaton. Pagabaton konsumo.
Pap. Ayo, Don Moto Snaps. <laughs> Grabe ang maintenance.
Grabe.
<laughs> Grabe pala.
Nitrous mate.
You know? Oo, oo, oo. So, yun mga tol, at paplasada tayo para mapitikin naman tayo. <laughs> So, dito parang nag-start yung ano natin. <laughs> Pa! <laughs> Yon, second run na yon. <laughs> Sana napiktikan tayo. Dami oh. Yo. Lupit. Parang playground. <laughs> Playground ng mga motorista. Tambay-tambay yung iba dito. Kalupit dito oh. Apriala. <laughs> Okay na yan. <laughs> Sige ba kaya? Puntan ko nga dito. Nakita ko si ano eh, Legendary Red Motovlog. Shoutout sa ano, Tadworks. Oh, hindi pa tayo naka ano doon sa Misibis. So dito sa parte na to. Yan yung dagat oh. Woo! Tingnan natin. Andito yata yung ano. Ito yun. <laughs> Sila. What's up? Anta? <laughs> Legendary Red. Takbong Lila. <laughs> Naghahanap ta ka mo eh. Shoutout kay Legendary Red, kay Takbong Lila. Si ano sa channel mo? Brad Motovlog. Oo, permita ka mabayad sa ato sentro na buhay. <laughs> Taga Santo ka ko ah, Santo Domingo, ha? Asa Antonio kaya raw? Amo. Ayan na. Bye-bye. <laughs> Hingko na jamming kita. Amo. Amo. So yun yung mga kasama natin sa mga Rinconada Motovloggers.
Ayan, kung kita nyo dyan, oh, yung ano, yung mga dagat. Kanina pa sila balik-balik dito. <laughs> Ayan, oh. Ganda naman kasi ng background, oh. Ayan, shout out Todd Works. <laughs> May ano pa doon, oh, may daanan kaso di pa yata ano, tapos yan. Mga nire-riprap pa yata. Dito na yon na natin. Tlong pasada lang tayo. Marami naman siguro pumitik. Grabe, grabe, nakaka-enjoy dito. Talagang magagawi ka lagi dito. So, andito pala yung isa kong brad, motovlogger din, si Papa Bong. Hello, tol.
Ano mga brad niyo, mga
<laughs> Ayo. Ayos. <laughs> Shout out mga tol. <laughs> Ha? Di pa. Nagbablog lang ako. <laughs> Oh, shout out kay Papa Bong.
Okay, shout out.
Isa sa mga big biker dito sa Bicol.
Alright.
Malapit yan.
Asarap ba?
Ano pa?
Corrupted na.
Pre na, palitan na. <laughs>
Upgrade ka girara.
Ayan. Ingat, tol.
Thank you, oh.
Ingat sana, ride safe lang. At yun na nga, inabot kami ng ulan. Pupunta kami doon sa taas, sa Eco Park, para mag-coverage doon sa proposal. May magpo-propose daw. So tingnan natin. So talagang ano, maigi na yung laging handa. May kapote tayong dala. Kasi hindi mo alam yung panahon eh. Bigla na lang umuulan. Sisilong muna yata yung iba. Alright, so dito muna tayo. At tumahan na yung ulan. Punta na kami ng ano, Cagraray Eco Park. Amo no. Ayan si Sai. Shoutout kay Cyrus. May mga view deck pala dito na. Oh. Okay, let's proceed. Grabe yung ano, hamog. Parang wala akong makita. <laughs> Para tayong nasa langit oh. Kita nyo ba mga tol? Alright, slow down. Yun oh, kita yung ano, dagat. Yung iba pa uwi na rin. Alright, shower. Let's go. Kita na yung dagat. Ito na yata yung ano, Misibis Resort namin ng bakod eh. Yan yung entrada ng ano, Misibis. So magpo-proceed tayo doon sa Eco Park. Alright, andito na tayo. Cagraray Eco Park. Ito yata. Diyan sila no. Diyan na lang. <laughs> Takbong lila. <laughs> Right, nandito na tayo. Saro. 25, 10, 20, 25. So may ano, entrance fee 25 pesos. Dati 20 lang yung alam ko. Last ano pa yun eh. Tagal na. <laughs> So doon muna kami sa taas.
Alright, so papalis na tayo. Magla-lunch muna kami. Ano, may pagpapapitik ba? <laughs> Let's go. Baba na tayo. See you again, Cagraray. So yun yung amphitheater. So yun, kitang-kita yung mga kadagatan natin dyan sa ano. See, ganda. Buti uminit na yung ating panahon. Ay nako, kanina nakakaano. Ang ulan, tapos mahamog. Sana magtuloy-tuloy na to yung init. Sheesh. Ganda. <laughs> Grabe yung hangin. Pipitik ba uli dito? <laughs> So huminto muna kami uli para maglinis yung mga kalat ng ano, para hindi tayo maano ng mga riders na ano daw, tatapon lang tayo ng basura para makaulit pa uli. Alright, so after dito nagla-lunch muna kami. Yung mayon hindi talaga nagpapakita. Alright, let's go. Linis-linis din ang kalat natin para makaulit. Hindi nagpapakita yung mayon, no?